What's up guys for today's video?
Let's do the Douyin makeup. Request ng isa nating follower.
Naglagay na naman ako ng foundation at i-blend na natin yan sa mukha natin. Mekos-mekos lang.
I-tap-tap nyo lang hanggang sa ma-blend.
At naglagay na ako ng contour dito sa ilong ko.
At naglagay din ako ng concealer dito na part.
At i-blend lang na mabuti upang matakpan itong ating mga fine lines.
Spread lang ng maayos itong line ng ating contour mga langga. Binlend ko lang din to ng mabuti.
At naglagay din ako ng highlighter dito sa nose ko. Dahil sobrang nakadapa itong nose natin mga langga.
Inayos ko lang tong contour para naman may shape yung ilong ko.
Nilagyan ko rin dito na side.
At nagdagdag din ako dito na side para naman tumangos tingnan tong ilong ko. At blush mga langga, naglagay ako dito, dito, at saka dito sa mata ko.
Hindi ako expert sa makeup mga langga, pero pinapakita ko dito yung fit sa mukha ko mga langga. Kaya kung kayo nagpa-practice pa kayo ng makeup, i-try-try nyo lang kung saan yung fit sa mukha nyo.
Brush lang na mabuti hanggang sa ma-blend. Dahil makapal na tong kilay ko,
Draw lang ako ng line sa ilalim para maporma yung kilay langga.
At kinamitan ko to ng brush para ma-blend ng maayos at ma-form ng tama yung kilay ko. At naglagay na rin ako ng mascara. Pandagdag buhay sa ating kilay na matamlay. Syempre, sa kabila rin para pantay. At itong sa eyeliner, nilagyan ko lang siya dito at sa dulo. Hindi ko na siya nilagyan sa gitna mga langga para hindi lumaki yung mata natin. Ganyan lang siya kasimple. Nilagyan ko ng concealer ang gilid ng bunganga ko langga para lumiit naman. At nag-draw na ako ng line dito sa lips ko. Since ganito nga ang lips ng Douyin Makeup. At yung lips ko medyo malaki kaya dinraw ko na lang ito para lumiit. Kaya ganyan na yung mukha niya. At i-blend lang na mabuti. Naglagay na ako ng lipstick. Pak! Ganon na yung lips natin mga langga. At naglagay na rin ako dito ng eyeshadow. Kabilaan yan, pampatingkad ang ating mata. At syempre nilagyan ko rin dito sa gilid ng eyes ko. At magline na tayo dito sa ating mata sa ilalim. Light black lang pala ito nilagay ko para hindi masyadong black yung kulay, para natural look lang siya tingnan. Ganun ko lang siya nilagay, hindi ko na pinalaki yung mata ko kasi okay naman to. At gawa tayo ng aegyosal o ano tawag doon, di ko alam. <laughs> Sa akin kasi madali ko lang ginawa kasi nag-smile lang ako at yung line lang yung sinunod ko. At pagkatapos nilagyan ko lang ng highlighter dito sa ilalim ng mata ko. Katapos mascara dito sa itaas at sa ilalim ng mata ko. At maglagay na ako dito ng fake lashes. And highlighter dito sa gilid ng mata at saka dito sa ilong ko mga langga. Nakalimutan ko din palang maglagay ng blush dito sa ilalim ng ilong ko. At highlighter dito na side ng ating mukha para matingkad siya tingnan mga langga. Siguro tapos na rin yan at parang na-shock talaga ako sa result mga langga. Hindi ko ina-expect na ganito pala kaganda itong Douyin makeup sa mukha ko. Sobrang ganda niyan sa personal mga langga. Cute talaga siya tingnan. At i-compare nga natin ang before and after look.
Opak! Diba? Tingnan nyo naman.
At nagpalit na ako dito ng damit.
Kayo na humusga guys kung nakuha ko ba ang Douyin makeup look.
At ito pala yung take ng photos at makita mo namang matingkad siya tingnan sa photos kaysa sa video guys.
Pero sa personal, natural look lang talaga siya tingnan. Thank you pala sa nag-request nito. Carla Gonzalez, thank you sa pag-request langga.